Location every day. Have a good day, have a blessed day everyone. Nandito na naman kami sa panibago naming location. Andito na naman, tingnan mo yung may mga ano, mga bahay na bago at may park pa sila. Ang ganda, no? Ang ganda nilang pag-anuhan. Yung kumbaga, ang ganda rin ng takbo ng sasakyan ngayon, hindi masyadong mabilis, no? So makikita natin ang ano, ang mga tindahan. Kumbaga yung sa baba tindahan, tapos doon sa taas mga apartment yan. Mga bahay, yung inuupahan, tingnan mo. Ang ganda ng mga ano, tapos ito oh, yan, may KFC dito. Kahit saan ka rin magpunta dito sa Saudi, makikita mo ang KFC. KFC, McDonald, ano pa ba yung iba? Pero Albaik, napakarami dito Albaik. Kahit saan barangay pwede kang pumunta, Albaik ang makikita mo. Tingnan mo oh, ang mga building na bago. Ito yung mga bagong pinapatayo nilang building. Kumbaga, binibinta nila yan. Dito, tingnan mo ang mga park nila, ang gaganda. Yung kunti lang ang park, oh, tingnan mo, hindi pa yan tapos ha. Ginagawa pa lang nila yan, pero ang ganda. Mga basura dito, nasa ano talaga, magandang file ng basura, hindi yung kung saan-saan na ano, kasi may ano, multa dito kung makikita nila nagtapon ka ng ano. So, napakadisiplinado ng mga tao dito. Tingnan mo ang mga bagong building, ang ganda. Super. Ito, papunta kami sa kaibigan ko na susunduin, katrabaho ko, susunduin namin sa kanyang location kasi tapos na siya. So, papunta na kami doon sa kanya. Kasi nauna ang oras ko, kaya nauna akong sinundo ng driver, tapos siya na naman. Siya na naman ang susunduin namin kasi tapos na rin siya. So, isabay na namin, sabay na kaming dalawang umuwi sa opisina. Tapos na naman ang location namin. Kaya, yun. Papunta kami sa kanya ngayon. Tingnan mo. Ang mga sasakyan dito, ganyan lang yan. Hindi, walang magnanakaw dito sa Saudi. Yung mga sasakyan, nakapark lang yan sa tabi-tabi, nakapark lang yan sa gilid ng bahay, sa gilid ng kalsada, ganun dito sa Saudi. Kaya, disiplinado ang mga tao dito. Tingnan mo kung gaano kaganda ang mga sasakyan, nasa loob lang, walang katulad sa atin na may ano pa talaga, pataguin mo pa. Ayan na yung kaibigan ko, dito na siya, dito na ang location niya. Ayan, ayan na yung gamit namin sa labas. Yan ang bitbit-bitbit namin, bawat ano namin. Ayan na siya, palabas na siya. Palabas na siya.
Ayan, yung mga dala-dala namin. Wala pa sa kalahati. Ayan.